At Radyoman Conde Bata.
DZXL Flash Report.
At sa Sunday, meron ngang kilos protesta po sa EDSA Shrine, sa EDSA People Power Monument, Sa Luneta, at nagsimula na nga ho kahapon at kanina, yun namang kilos protesta ng mga transport group tungkol pa rin sa malawakang anomalya po sa mga infrastructure projects.
Sa Luneta.
At kaugnay po niyan, makakausap din ho natin si Attorney Bernadette Cruz. Siya po ang Municipal Administrator ng Calumpit, Bulacan. Good morning po, Attorney Cruz.
Good morning!
Mula po sa bayan ng Calumpit.
Opo. From Metro Manila, kayo po ay mayroon ding mga kilos protesta sa araw po ng linggo. Tama ho ba?
Tama po.
Opo. Maaari po ba naming malaman po yung mga detalye nito, ma'am?
Yes po, sa pangunguna po ni ating Mayor Lem Faustino, magsasagawa po kami ng isang interfaith prayer vigil po. Ang entitled Managot ang Dapat Managot. Ito po ay gaganapin sa September 21. Mag-uumpisa ng alas 4 ng hapon. Mag-uumpisa po ito ng Assembly and Unity Walk papunta po sa aming bagong El Mercado de Calumpit na public market.
At kayo Pero hindi po kayo sasama dito po sa mga kilos protesta sa Luneta or sa People Power Monument?
Dito rin po sa bayan ng Calumpit. Physically po, hindi po kami makakasama dahil ang prayer vigil po na ito ay lokal. Pero hindi ibig sabihin nito ay hiwalay po yung aming damdamin sa sambayanan. Iisa lang po yung laman ng aming puso, panawagan din po para sa hustisya at tapat na pamahalaan.
Opo. It seems, ma'am, na ito po ay government initiated na pagkilos. Tama ho ba?
Tama po. Hindi na, kasi ang ating pong Mayor Lem, ang buong Sangguniang Bayan, kasama po si Vice Mayor din po namin, ay pagod na po kaming ilubog sa tubig habang ang lumulubog sa korupsyon ang mga political personalities kasama yung mga contractors. Alam niyo naman po na yung aming bayan ng Calumpit, kahit po walang baha dahil lang sa high tide, marami po kaming mga barangay na lubog ng tubig.
Attorney Bernadette, ano po yung estado ng mga flood control projects sa dyan po sa Calumpit? Meron pa po ba mga nakabinbin? Meron ba mga guni-guni lang?
Maganda po yung katanungan po ninyo na yan. Kahapon po, naglabas nga po ng memorandum si Mayor Lem. Bago po yan, nung Lunes, nagkaroon din po kami ng pag-meeting kasama po lahat ng mga barangay. Dahil po napanood namin, nalaman namin sa iba't ibang social media na may mga projects po pala sa aming mga barangay na hindi po namin alam. Yung iba po, tiningnan namin nung Lunes, inireport sa amin ng aming mga kapitan na meron pong mga existing na hindi naman po na halos na umpisahan na. Kaya po pinatitigil po ni Mayor Lem ang mga projects po tungkol dyan until hindi po sila nakipag-usap sa amin o nagpapasa po ng kahit na ano pong mga permit o mga papel na sila ay gumagawa. Pero meron pong mga existing na flood control project na nasa umpisa. Yung pong mga nabanggit, actually ito po ay sa barangay ni Mayor Lem, yun sa barangay Mito. Hindi po namin yun nakita.
Mhm.
Wala po project na ganun. So yun po, kagaya ng tanong ninyo, gune-gune lang po, ma'am.
So guni-guni lang.
Opo.
Attorney, would you know sino po ang kontraktor nitong mga hindi po nag-exist na flood control projects?
Yung iba po ay hindi namin alam, pero meron po, ito po ay hindi ko confirm, pero lumabas po yung Alpha and Omega.
Discaya.
Mhm.
Connected yan sa Discaya.
Sa Discaya pa rin.
Opo, opo.
Yung Wawao po, meron ho ba kayong nabasa na sila rin po ang kontraktor?
Mm.
Sa pagkakaalam ko po, wala pa.
Mhm, mhm. Opo. Ito hong inyong gagawing pagkilos sa araw po ng linggo, hindi po, paano po yung magiging program? Kung nabanggit po ninyo na parang interfaith, more on prayer rally po, candle lighting, o meron din pong mga pagsigaw?
Opo. Ayun. Ito po'y may panawagan. May pagsigaw, subalit solemn po yung gagawin namin. So interfaith, kasama po namin yung iba't ibang civic society, kasama po namin yung iba't ibang relihiyon. Inimbitahan po namin sila para mag-lead po ng prayers. Magkakaroon po ng candlelight, ng candlelighting. May mga testimonials din po. Inimbitahan po namin yung sa education sector, yung mga lugar, mga barangay na laging lubog, kagaya po ng Maysulaw at San Miguel, yung kanilang mga eskwelahan na lagi pong lubog sa baha kahit po
Ulan, bagyo.
wala pong, opo, yun, kahit po walang baha at bagyo.
Mhm.
So, ganun po yung magiging flow. Merong konting mga dialogue po galing po dun sa mga talagang direktang nakakaranas. Mga namatayan din po nung panahon ng ito pong latest na pagbaha sa Calumpit, meron din po kami mga inimbitahan para pagbigay ng testimony.
Mm. Opo. Gaano po kadami yung inaasahan natin ano, na makikilahok dito po sa inyong aktibidad sa linggo, Attorney?
Sa ngayon po, andito nga po yung mga pastor natin, ang dami pong gustong sumama. Mga pagod na rin po talaga sa baha.
Mhm.
Ano po, kasi nung malaman po namin na meron palang budget para dito sa bayan ng Calumpit, kung sana iyon ay naipatupad, na-implement, hindi po ganito kalala yung nararanasan namin taon-taon at halos araw-araw. So, in-expect po namin sa ngayon po ay 1,500 pero hindi po namin alam kung ilan po talaga yung darating dahil marami po kaming mga yung mga civic societies po na organizations na nagsabi na po sila, nag-confirm na po sila na sila ay pupunta maliban pa po doon sa ating mga religious groups.
Tama ho ba na ang Calumpit po ay under the state of calamity pa rin hanggang sa mga panahong ito dahil po dun sa pagbaha in recent weeks?
Totoo po. Opo, totoo po. Hindi pa po siya nare-retract yung state of calamity resolution po ng Sangguniang Bayan dahil may mga ilan pa po kaming barangay na lubog pa po sa baha.
Until now.
Ang high tide po kasi, yes po, dahil po sa high tide, every day, may mga lubog po na bahay pa din.
Mm. Mm. Opo, paano po yung ano, yung mga mag-aaral, 'di ba nakalikas yung mga kababayan natin sa mga evacuation center.
At yung aming mga kabukiran. Opo.
So paano po nag-aaral itong mga estudyante, attorney?
Yes po. Kapag ka po hindi kaya, talaga po ang ginagawa na lang namin ay modular.
Mm.
Pero yes po, ganon. May mga yung iba po, inililikas na lang po namin sa ibang mga eskwelahan muna. Pero sa ngayon po naman, may mga schools pa naman, lahat naman po ng schools natin ngayon ay feasible naman po para sa pag-aaral ng mga bata.
Opo, hindi ko lamang po alam yung topografiya ng Calumpit, no? Pero meron ho ba kayong mga iba pang factors kung bakit po bumabaha? Kagaya po ng overcrowded na mga fish pen, hindi po makalabas yung floodwaters papunta po sa dagat.
Malapit po kasi, katabi po kasi namin ng Pampanga. So, kadikit din namin yung Pampanga River. Ito din po siguro, meron din pong epekto sa aming bayan.
Mhm.
Tsaka yung pong aming topografiya, kasi kami po ay parang catch basin, kumbaga po mas mababa kami. So kahit
Mm.
Mhm, mhm.
po pag nagbaha po sa ibang lugar, pag naglabas po ng tubig ang mga dam na nakatabi sa amin, lahat po yun nag-stay po sa bayan ng Calumpit. Kaya nagiging stagnant po talaga yung baha dahil po nakalubog kami.
Mhm. Attorney, paano yan? Meron po tayong bagyo. Though papalabas na ang bagyong Mirasol, may papasok po na bagyong Nando.
Oo nga. Mhm.
Eh, posible daw po ito maging super typhoon. Kamusta po yung ginagawa po natin paghahanda sa Calumpit, Bulacan?
Kami naman po ay laging handa pagdating sa mga sakuna, lalo na po kapag nini-expect, kahit hindi na po natin na-expect, lagi po kaming expecting the worst. Ano po? So, ang atin pong MDRRMC, yung council po natin pagdating sa disaster reduction control, lagi po kaming active sa pangunguna po ni Mayor Lem. Buong Sangguniang Bayan din po, suportado kami niyan. Lahat po ng mga civic society organization, dahil taga-Calumpit po sila, lagi po yan yung kanilang suporta at koordinasyon sa ating LGU. Pagdating po dun sa kanilang pagbo-volunteer, eh, Open naman po tayo dyan. Dahil nga po sabi nga nasanay na kami, kaya po papadating pa lang pinaghahandaan na po namin.
Mm. Oo, pero mali yung nasanay sa baha, 'di ba, attorney, 'di
Oo,
Ayun po.
ba?
kawawa naman din po yung
Kawawa naman kayo diyan sa Calumpit na hindi naman dapat binabaha, 'di ba?
Tama po kayo dyan. Ayun nga po. Isa rin pong dahilan yan. Kaya po ang panawagan ng taong bayan para po sa transparency, para sa hustisya.
Mm.
Kasi po sana hindi, ang sabi nga po ng ating mga nakaupong opisyal, sana po hindi lang matapos sa bashing, sa social media, sa allegations, sa Kamara at sa Senado. Sana po managot ang dapat managot at sampahan ng kaso ang lahat po ng kasama sa anomalya sa flood control project. Yun po ang sigaw ng mga taga-Calumpit.
Opo.
Kaisa niyo po kami dyan kasi lahat po tayo, ninanais po natin ng accountability ng lahat ng mga naglustay ng buwis po natin, attorney. Siguro, paano na lang po siguro pa yung sa mga nais pong sumama sa gagawin niyo pong aktibidad.
Maraming salamat po. Opo.
Huling paalala po sa mga kababayan niyo po sa Calumpit.
Ayun po, maraming salamat po sa pagbibigay sa amin ng pagkakataon po na marinig yung aming boses dito sa bayan ng Calumpit. Sa lahat po ng mga nakikinig na mga Kalumpitenyo, sinaanyayahan po namin kayo na makiisa sa ating Interfaith Prayer Vigil sa September 21. Mag-uumpisa po tayo ng 3:45 sa tatlong sektor. Magtanong na lang po kayo dito sa munisipyo para po malaman po ninyo yung mga detalye. Iisa lang po ang layunin natin dito, kaligtasan, katarungan at katapatan para sa publiko or sa serbisyo publiko. Sama-sama po tayong manalangin sa araw ng linggo at sabay-sabay nating isigaw na tama na ang kapabayaan, tama na ang katiwalian at managot ang dapat managot. Maraming maraming salamat po.
Attorney, para naman ho hindi tayo masyadong mabigat. Para ho dun sa mga hindi po nakakaalam, ano ho ba ang produkto ng Calumpit at ano po yung dinarayo sa
Opo.
Mm-hmm.
Calumpit, Bulacan para po sa gustong bumisita sa inyong bayan?
Ay mayaman po tayo sa kailugan. Kaya po ang atin pong bayan ng Calumpit ay mayroon pong fresh water. Ano po yung kung tawagin namin ay ulang. Para po siyang local lobster. Masarap po yun. Isa pa po yung aming longganisang Calumpit.
Ah. Ang sarap niyan,
Ayan.
Ah, talaga sa Calumpit?
Opo.
magarlic. Oo,
<laughs> Pag
Ah.
masarap yan sa sinangag.
kayo po'y nagawin dito, patitikimin po namin kayo na aming longganisang Calumpit at ulang.
Oo.
Sarap. Tapos may kape, partner.
Ayun, opo.
Naku, sinasabi ko sa'yo.
<laughs>
Opo.
<laughs>
<laughs>
Thank you po, Attorney Bernadette.
Thank you, attorney.
Maraming maraming salamat po sa pagbibigay sa amin ng boses.
Opo, si Attorney Bernadette Cruz po ang Municipal Administrator ng Calumpit, Bulacan. O hindi lang sa Metro Manila ang mga pagkilos, kahit sa mga lalawigan.
Oo, pati sa... Eh kasi ang Calumpit, partner, sabi nga ni attorney, kahit walang bagyo na baha. 'Di ba? Lubog sa baha.
May umihing tikbalang lang, babahain sila.
Baha na agad. Eh, mali naman yung nasanay na.
Oo, oo.
Hindi dapat eh. Hindi ka dapat masanay sa ganyan lang na serbisyo publiko.
Yes.
Kasi nagbabayad tayo ng buwis, partner eh.
Kaya ang sabi niya, correct. Tsaka sabi niya may pera pala para sa flood control eh.
May pera. Oo, eh, kaso wala. Guni-guni lang.
Eh, opo.
Diyos ko po.
Sa linggo po yan, sasabay po sila dun sa mga kilos protesta sa Luneta at sa EDSA, pero sa Calumpit po nila gaganapin, no?
Calumpit. Meron silang prayer vigil.
Mhm. At sa aming pagbabalik, report po ng ating mga radyoman. Ako si Radyoman Xander Cayabyab.
At ako po si Radyoman Angel Garcia.
Ang say ng taong bayan, alams na!
Alams na. Oras 10:06.
Good morning.